Bumiyahe na po ngayong araw papuntang Saudi Arabia si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para dumalo sa ASEAN G C C Summit. Nasa Villamor Air Base sa Pasay City ang aming kasamang si Joshua Garcia. Joshua?
Yes, Audrey, uh, nandito pa rin tayo sa Maharlika Presidential Hangar ng Villamor Air Base sa Pasay City para sa departure ceremony ng Pangulong uh, Ferdinand R. Marcos Junior para sa dalaluhan nitong ASEAN-Gulf Cooperation uh, Council Summit bukas, ikadalawampu ng Oktubre. Uh, Audrey, katatapos lamang ng maikling talumpati ng Pangulo kung saan nabanggit niya ang kanyang uh, pagbisita ay para mas palakasin pa nga ang uh, magandang ugnayan meron ng bansa sa Saudi Arabia. At uh, nabanggit din ng Pangulo, Audrey, na magtutungo rin anya siya sa mga Filipino communities para ibahagi ang mga development dito sa Pilipinas at para magpasalamat na rin sa kontribusyon ng mga ito sa ekonomiya ng bansa. Nilinaw din ng Pangulo, Audrey, na hindi nakahold ang Maharlika Investment Fund anupat kasama ito sa ipapakilala niya sa mga bansa na miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at Middle East countries. Nakita rin na natin, Audrey, na dumalo sina Vice President Sara Duterte Carpio, D B M Secretary Amenah Pangandaman, D S W D Secretary Rex Gatchalian, Health Secretary Ted Herbosa, National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, Presidential Communications Secretary Cheloy Velicaria Garafil, A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior, P N P Chief of Staff uh, or Chief uh, Benjamin Acorda Junior, Philippine Air Force Chief uh, Stephen Parreño at iba pang kawani at opisyal ng pamahalaan. Sa ngayon, Audrey, ay, ay inaantay pa natin na mag-take off yung uh, eroplano ng Pangulo. At uh, yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.